Magandang gabi mga classmate. May winner ako dito, yung palay ko na pumpkin. Ano sa tingin nyo mga classmate, pwede na bang pakainin ito? Kahapon lang nanalo eh. Pero minor lang yung sugat niya rito, tsaka sa paa. Gusto ko sana ipakita yung video kaso bawal kay Lolo YouTube. Dihado to mga classmate, dinihado. Maliit lang parada kasi. Laki ng parada ng kalaban natin. Nakasalang na ngayon yung mga itlog nito eh. Mamimigay tayo ng mga inahin nito, yung mga sisiw ng mga babae. Mamimili tayo sa mga comment section, yung mga laging nanonood tapos nagko-comment sa mga video natin. Ibigyan natin ng mga month old na sisiw. Mga pumpkin lines yan. Ang nanay nito, pumpkin hats, papakita ko sa susunod na video. Thank you, thank you.